Ngayon, tatalakayin natin ang pamamahala ng mga komplikadong ventral hernias. Ang hernia ay isang kondisyon na karaniwang nakakaapekto sa lahat ng antas ng lipunan at lahat ng edad ng lipunan din. Hindi ito nakakaligtas sa sinuman mula sa mga bagong silang na sanggol hanggang sa mga napakatandang tao, lahat sila ay apektado ng hernia. Ngayon, ang hernia ay karaniwang isang napaka simpleng sakit na pamahalaan at maaari itong pamahalaan sa pamamagitan ng open surgery, laparoscopy at robotic surgery. Ngunit sa kabila ng sinabi, ang mga komplikadong ventral hernias ay napakahirap gamutin. Ang ilang mga pasyente, sila ay nagkakaroon ng 5, 6 na operasyon sa abdominal wall na nagiging sanhi ng napakahina at malalaking hernias. Ang isa sa mga ganitong hernia ay tinatawag na loss of domain hernia. Ngayon, isaalang-alang ang iyong abdominal cavity at ang hernial cavity. Kung ang laki ng hernial cavity ay mas malaki pa kaysa sa abdominal cavity, ito ay tinatawag na loss of domain hernias. Ngayon, ang mga hernias na ito ay napakahirap pamahalaan dahil kung basta mo na lang ibabalik ang hernial content sa abdominal wall at isasara ito dahil sa presyon, mahihirapan ang mga taong ito na huminga na nagre-resulta sa isang kondisyon na tinatawag na abdominal compartment syndrome na maaaring maging banta sa buhay. Kaya kailangan nating gawin ang mga komplikadong pamamaraan at dissections at mga teknik na espesyal na nilikha para sa paggamot ng mga ganitong karamdaman. Meron tayong maraming, maraming mga pamamaraan na tinatawag na component separations, preoperative pneumoperitoneum at pag-iniksyon ng botulinum toxin. Lahat ng ito ay napaka-teknikal na mga pamamaraan at maaari lamang gawin sa mga sentro ng kahusayan may mataas na antas ng pagsasanay at kadalubhasaan sa mga ganitong karamdaman. Ngayon, paano maisasagawa ang mga pamamaraang ito? Maaari itong gawin sa pamamagitan ng open surgery, maaari itong gawin sa pamamagitan ng robotic surgery, at maaari rin itong gawin sa pamamagitan ng laparoscopy. Ngayon, bakit napakahirap gamutin ang mga komplikadong luslos na ito? Ang mga komplikadong luslos ay napakahirap gamutin tulad ng sinabi ko una, maaari silang magdulot ng abdominal compartment syndrome. Pangalawa, dahil sa maraming nakaraang operasyon, magkakaroon ng malawak na pagdidikit ng bituka sa dingding ng tiyan na nagpapahirap sa paggamot at maaaring magresulta sa maraming komplikasyon kung hindi maayos na nagawa. Ngunit sa Apollo Institutes of Hernia Surgery and Abdominal Wall Reconstruction, dahil sa aming kadalubhasaan at pagtutok sa isang partikular na larangan, nagagawa naming gamutin ang maraming komplikadong kaso na nagreresulta sa magandang kinalabasan at mayroon kaming lahat ng kinakailangang pasilidad upang mahusay na gamutin ang mga komplikadong ventral hernias. Salamat!